Magandang araw po. Ako po si Giname Rodriguez-Licaros. Andito po sa Saudi. Andito po ako ngayon sa accommodation po. Ako po ay humingi po ng tulong sa inyo. Dahil umalis po ako doon sa amo ko sa pangalawa kong employer po. Dahil hina-sex harassment po niya ako. Bigla niya po ako niyakap at sinabihan na mag mag-sex daw, mag-sex daw kami. Tapos sinabihan niya ako na hindi, hindi daw niya papasok yung ano niya para hindi maging bata. Binastos niya po ako. Niyakap niya ako. Sobrang trauma po ako sa ginawa ng amo ko. Ngayon sinabi po dito na sa hindi, hindi na po ako makakauwi. Dahil kailangan ko pong bayaran yung nagastos daw ng unang amo ko sa binayad niya sa unang employer ko. Ang babayarin daw po ako ng twenty, twenty K S R. Hindi na po ako bibigyan ng visa exit po at saka ticket. Hindi ko naman po ginustong umalis doon eh. Wala naman pong reklamo ang amo ko nung amo na yun na pabaya ako sa trabaho. Gustong gusto ko po yung trabaho na yun, pero nung ginawa niya sa akin, ayaw ko na pong, ayaw ko na pong magtrabaho doon. Sino bang pumunta dito? Ano, pupunta ba ako dito para ipahamak sarili ko? Para ipahiya ang sarili ko? Pumunta po ako dito para magtrabaho. Hindi para pahirapan sarili ko, gumawa ng, sa- ng problema para sarili ko. Ang gusto ko lang po makauwi ng muna. Paano po ako makakauwi kung hindi ako makabayad sa amo ko? Hindi po kasi ang sabi ng lady dito na magbayad ako ng twenty K S R at saka yung at saka yung ano ko. Kung binaliktad, binaliktad ako ng amo ko, kaya hindi ako, hindi ko alam kung gagawin ko po.
Sobrang sobrang trauma po ako sa ginawa ng amo ko na yun. Nung hinatid niya po ako dun sa agency ng araw na kinabukasan na yun, inamin naman niya yung ginawa niya pero kalaunan ilang araw, yun siguro nagtatanong na yung amo ko kung anong gagawin niya. Yun nalaman ko lang kanina na bumaliktad yung amo ko dahil ayaw na daw magbigay sa akin ng visa at saka ticket dahil hindi daw niya ginawa yun. Kailangan daw ng proof kung saan daw ako pupunta, hindi daw ako tutulungan kasi wala akong proof na ginawa ng amo ko yun. Sana po matulungan niyo ako makauwi. Agency ko po sa Pilipinas, Upright Agency po. Andito po sa Saudi Fahad Recruitment Office po. Salamat po.